Good evening, guys. Ako ngayon ay kakain ng marang. Buksan natin kung marami ang laman o kokonti. Wow. Ang bango. Lalong sumakit ang ulo ko. Kanina pa sumasakit ang ulo ko eh. Naamoy ko to eh. Kain tayo. Ang tamis. I-try kong ilaga yung kanyang buto. Nakakain kasi ang buto nito. Ang sarap. Yan. Naiinggit baga. Yun lang. Para hindi na kayo mainggit. Thanks for watching.